Yahoo!
Tignan ko nga. Ay, pusa. <laughs> Kiray na to!
Ay, may Diyos na agad.
Panira, eh. Pipinta nila.
May Diyos na agad.
Yung pipinta ka, boss din. <laughs> Wala ka ng gana.
Wala na.
Lumitaw eh. Hi, Ruslan.
Ang dami naman pwedeng lumitaw eh.
Hindi naman alas, no?
Oo.
Wala ka naman pinta-pinta. Kabudang.
Napakasakit.
Si AD.
Kuya Eddie.
Pwede na.
Ang sinapit ng aking buhay. Saan kita dadalhin? Dito na lang kita dadalhin.
Dalhin mo sa ano, sa ibang lugar.
Sige. Laruin natin ang baraha.
Laruin! Kala mo, laruin talaga.
Lalaruin natin yan.
Laruin mo.
Laruin natin ang laruin.
Pero Boss D.
Oo.
Hindi na pinapatagal.
Ikaw mag-draw.
<laughs> Sorry, Boss D eh.
Ikaw mag-draw. Dang.
Hello.
Tres.
Sir Densha Mata. Hi kay Sir Edwin. Nagbayad daw ba si Budang?
Magbayad si Budang.
Grabe naman po kayo.
<laughs>
Hindi na nga po ako tumotodas. Charot.
Hindi nagbabayad si Budang.
Hi, Henry. Sir Henry. Hello. Magandang gabi, Miss A. Magandang gabi. Mas maganda ka po sa gabi, Miss A, ah.
Ngayon ka nga, boss.
Suboy sapaw.
Mag-draw ka na, Kiray.
Kanina pa nga eh. Sinapawan pa ni Budang eh.
Sige.
Sige, laban.
40.
Laban.
Lahat ng tao.
Ay, 8.
Tres.
Nasa Malite.
Nabunot ko yung tres. Kaya nag-ano ko, nagsingit yung ano ko, yung star.
Ba yan? Sapaw-sapaw pa kasi Budang. Ay, sa ilan? Tres?
40.
Eight.
40.
Five.
Lima.
40. Hindi. 25 lang. Magkano to? 1, 2, 3, 30, 60.
1, 2,
Plus, ilan yung sinabi ko? 30?
Yeah.
40, 30? 30, 30.
30, 30.
60.
Taas pala di ba kaya ni Sumama?
90. Plus laban.
Nakasama na. 30, tatlo lang yung ano niya.
60. Magkano butas mo?
Magkano yung butas?
Ay, oo. Butas.
90.
30. Ay, ayan, boss. 2, 4, 6. Ayan.
Ay, ay, Nahulog.
Ay, galit pa. Ay, bala ka dyan, boss.
Nahulog. Sorry.
De!
O, saan?
Sa kalendaryo. Oo naman, Sir Gusyo. Sa kalendaryo pa ako, no? Si Boss D nga nasa kalendaryo pa eh.
Oo.
Within 2 months.
95 lang. O, balik mo yung 5 piso ko pa, Boss D. Yes, nan.
Siyam.
Taste of the night na, Miss A.
Ano siya?
Wala nang bawian. That's move. <laughs> Yung nagpipinta si Budang. <laughs> Ako din ako nagpipinta eh. Oh.
Hindi, ang ganda eh.
Eh, ganda. Wala lang, ganda yan. Ah!
Gandang di mo inakala, Boss D.
Nakala mo. Eh, ang sama. Sama ng pangitain.
Tapon lang ng tapon, Boss D.
Ayan, tapon. <laughs> Sabi mo tapon.
Hi, Sir Henry Villicampa. Shoutout kay Sir Nonoy.
Bigay ko na. Nakakairita.
Bigay mo na nga yan. Nakakairita yan.
Eh, wala na sapaw.
<laughs> Wala. <laughs> Eh, nakakairita nga. Ayun ang nakakairita.
Kunin ko na.
Eh, kinuha niya. Kinuha niya sa estribogang. Bakit ganito to? Hmm? Jeez. Eh, hindi ako nakabahay.
Eh, tapang! Yan.
Panalo na ako.
Oh, ilang ka?
Eh, Diyos na lang ako.
Ilang ka? O sige, laban kay Ray.
Oh, pusit.
Taas ba?
Kala ko wala ito.
Yabang ni Boss D.
Oh.
Anong pinagagawa mo?
Sunog. <laughs>
Ay, talo din ako nun.
<laughs> Feeling royal, feeling tatlo alas, may bahay.
Oo nga, oo nga, eh, oo nga.
<laughs>
Hindi ako nakabahay.
Ganda ng ano.
Ang sakit naman ng 40 sa'yo, Boss D.
Hindi ako nakabahay.
Kay Kiray, 40 to.
Sorry, Boss D.
Heater ako eh.
Kano to? Ang dali.
Ay, ikaw ang heater, no?
Dagdagan ko na lang pag mali. Ikaw, Boss D.
Hindi, ikaw. Ay, oo nga ako.
Ikaw.
Ikaw!
Hindi ako.
Ganun nga ginawa ko nila.
Oh.
Sorry, Boss D.
Ano? Ba?
Tahimik kasi ni Budang eh. Budang ano na.
Nakakabusit na.
90.
Nakakabusit, nakamurit.
<laughs>
Di ko akalain na magbabahay si magdudro si Kiray.
Hindi mo akalain si Sarah niya. Kasi si Sarah. <laughs>
Ay, balik mo sa akin, Budang ah. Hindi ko nga pinako yung hits eh.
Yung ano.
O, balik mo sa akin.
Ano nga ba?
<laughs>
Sa ako kukunin ko liyan. Sino ba kayo ha?
<laughs> Ay, nako.
Sunugin ko pa rin ligpit.
Oh, natahimik tuloy, Sir Densyo. <laughs>
<laughs>
Hindi, last na yan, Boss D.
Wala, walang last.
<laughs>
Ganda ng bara, hindi nagbahay.
Bara ako.
Gandang gabi, Miss Evelyn.
2,
Nasobrahan sa chill, Sir Firebird.
4,
Kunin ko na lang yung ano.
6.
Kunin ko na lang yung
7,
Draw pa more, Sir Esor.
palaro ni Sir Fiber. Kunin ko na lang yung palaro ni Sir Fiber.
<laughs>
Wala sana akong tao. Wala akong Jess, wala akong ano.
Kahirap nun, Boss D.
Wala lahat ka mo.
Wala. Wala lahat. Ay! Nagkatao!
<laughs>
Aswang.
Kapangit.
Ako nga, hindi ko na inaasahan.
Pangit. Pangit talaga si Budang.
<laughs> Ay, nako, dinamay pa, dinamay pa.
Pangit si Budang. Ano pangit, pangit na pangit ng baraha.
I'm sorry.
Hmm? Yan! Gusto ko dyan! Loko.
It's breaking.
Draw ko na agad to. Tulog si Kiray. <laughs> Ay, nagbahay si Kiray.
Sakto nga yung bigay sa'yo, Boss D.
Nakabusit na mo.
Isang aring king-king daw dyan, Boss D.
Aring kungkuing. Aring kingking.
Hello, Boss D. Galing Gajingali, Gian.
Galing. Bahay na.
TV ah.
Bahay na si Budang.
It's breaking my heart.
Hi, greetings from Norway. Can you explain how to play this game?
King na naman.
Diyos ko, mahaba-habang explain to, Jason.
Cooking.
<laughs> Oh, Miss Janet.
Explanation.
Mas maganda pala yung card ni Budang.
Ganda ba yung baraha ni Budang?
Sapaw pa yun, no, Boss D?
Meron, hindi mo nakakalis yan.
Eh, ikaw na magbibigyan ko.
Sa isa. Kinuha po.
Tawa ko dyan, kinuha tuloy.
Huwag mo na yan. <laughs> Pasapaw yan dito. Sigurado yung sasapaw yan.
Ako din eh.
Ako na eh, sasapaw yan eh. Patakal yan eh. Ay, hindi nagsapaw. Pautot. Hmm? Hmm? Lakas pa.
Yes.
<laughs>
Ito pala yung 9.
Laban.
Ano ba? Sige, laban.
Ay, Boss D.
Laban.
Sige, kahit zero ka.
Ay, tapang oh.
Laban.
Alas.
Alas.
Pabati naman, birthday ng
Alas. Alas.
Alas
mother ni Miss
Alas nga.
nga, oh.
Yolanda.
Oh.
Alas.
Oh.
Ah, ayun yung niya, Miss Yolanda.
Oh.
Happy
<laughs> Alas.
Oh.
birthday, Miss Yolanda Santiago.
Alas, oh.
Happy birthday po.
Alas. Ah!
Shout out kay Sir JC Galan.
Wala eh. Hindi na ano.
<laughs> Tatlo yung ba? Tatlo yun.
Kay Rico Pazole.
15.
Ako magkano?
Tapos 50, 65.
Sa akin, Boss D, magkano?
Dalawang alas, isang alas na saka joke.
30 lang sa'yo.
30 lang sa'yo. Hindi ka laban. <laughs>
Di naabot eh.
Hits mo!
Sa akin yung hits, no?
Hindi.
Kaya nga lumaban ako eh.
Wow. Hits daw niya.
Hi, Sir Albert Bagtas.
Hits pa more.
Hello. Kay Sir Ferdy Cruz, hello. Oo nga eh, Miss Janet.
<laughs>
Di ko napansin agad.
Kaya kinuha ko, makukuha ni Kiray Joker.
Ah.
Si Boss D. Okay lang manalo si Boss D.
<laughs>
Hello, Sir Crisanto Capua. Good evening. Magandang gabi kay Sir Dennis Cajupong. Kay Susan. Kay It's a daw, Boss D. Sabi ni Miss Evelyn. Hello, Sir Severino Narciso. Yes. I miss you too, Sir Severino.
Siya.
Long time no see.
Diba?
Ayaw, may joker ka agad.
Naka-hit si Boss D ah.
Eh, naman ang bukas.
Shout out, Sir Juanito from Marikina City.
King.
Ingat ka dyan.
Ay, nako. Aswang. Ayan, tapon mo na agad yan. Yan yan.
Tapon ko na rin kagad yan.
Yan, tama yan. Tatap.
Unang laban yan eh.
Unang laban. Unang laban, unang laban, bebe. Pwede na yan. Tabaan ko na yan. Unang laban. 20, 30. 33. 33. <laughs> Uy, nagbahay. Natakot. <laughs>
Aga mo kasi nag-ano, Boss D.
Ayoko yan. 33. Kinuha. Diyos mio, Marimar. Kinuha niya. Isa pa. Cinco. 26.
<clears throat>
<laughs> 26 pa.
Set, ano kaya? Ano kaya?
Hit si Boss D.
Ah!
Ah.
<laughs> Bigay mo na. Ay, nasa akin yun. 26.
Hindi, ang hirap kasi.
<laughs>
Dapat mo pala yung palarong ganito. Sir Firebird, ganito na lang.
Laban.
Ah, laban. Ikaw daw.
Hindi na. Talo pa sa akin to eh.
Talo, 26. 6. <laughs>
Ano ba yun?
Ano yung Boss D?
6!
May nakatago kanina.
Wala! Walang tatago!
Parehas lang tayo ng ano, baraha kay Rayo.
Oo.
Ay, hindi, Jessica pa lang, no.
Nabunot ko yung utso eh. Kaya tapon ko na.
Kung naghintay ka, tatapon ko na to. Oh.
Tapon ko yung ano. Kundi,
Wala na din. Tagal ng ano.
Madali ka eh.
Draw na yun.
20, no, Boss D?
oo.
Wait lang, Boss D. Magkano butas?
Sais lang ako.
Sa is
4.
Apat.
4, 20.
20.
Magkano yung card?
Sa'yo hits, no?
Isang ano lang, isang
Sa kanya na hits, no?
alas.
Oo.
Alas lang, isang alas.
10, 30, 40, 70? 70 ba?
Hindi lang yan.
Oo, 70.
Yes, hits niya na po.
Yes.
Hindi siya naka-live, Miss Virgo. Binigay niya kay Boss D. Pero kanina naka-live siya.
Binigay ko kay Boss D para sumaya kayo mga fans.
Hello, Sir Idlas Landicho. Okay naman. Long time no see. Shout out kay Charlie Pascual. Happy birthday!
Ah, kala ko Charlie Borg, eh Charlie ano.
Hello, Miss Virgo.
Yun naman din ate manonood sa atin ah.
Oo, nasa 20s, Miss Evelyn. Hi, kay Miss Crystal, kay Sir JC. Shout out. Yun, laban, half day. Ah, 60 lang daw.
Sa
Thanks sa mga nag-comment. Magkano ba binayad ko? 70?
70.
Balik ko ulit 10, boss.
10,
Shout out, Sir Orlando Peñano. Anong taon na gusto kong balikan? Nung hindi pa ako pinapanganak, Sir Gusion. <laughs> Time machine.
10 machine. Machine, machine mo.
Ikaw daw, Budang, kung may time machine na daw babalikan mo.
Ayan. Sana all.
Pag-iisipan ko muna.
O, time machine.
Once in a blue moon lang yun eh.
Once in a blue moon, Maria. Okay.
It's breaking my heart.
POS? Anong POS, Sir Firebird? Correct. Ah, yan. Ito na lang. Love, love, Sir Alfonso. 70. Oh, binalik mo ba, Boss D? 10?
Mm.
Isa pa, nakita ko.
Kita mo?
Kita ko, Boss D. Ayan o, sa'yo na. Magkabahay ka.
<laughs> Eh. <laughs> Hmm.
Bukas pa.
Hmm? Sa'yo na, Kiray?
Laban, 14.
Pangit.
Yes.
Yeah!
Yeah!
Tongits siya, no? Ay, hindi.
Hindi, pero pababa siya.
Mababa ako. Magiging ano lang. Ay, talo mo rin ako.
30.
Magsisisi pa nun ako, Boss D. Ba't hindi ko pa din draw kanina.
1, 2, 20.
14-20.
Mga 14-20.
Eh, ilan ka ba, Boss D?
14.
14. O, apat nga yung butas.
Ah, apat lang.
Ano na to, no?
40.
40.
30, 30 lang.
30. 70. Ah, 30 lang to.
Oh, may royal ako eh.
May royal siya eh. Bali 30 lang.
30 lang. Okay.
Okay.
<laughs> Hindi ka naman na anuhin eh.
Eh, naka. Kagili. Respect din ako kung nag-gis ako eh.
Grabe, di nagbabahay.
<laughs> Ay, respect sana si ano kung ano.
Yung POS or R? POS, ano yun?
POS machine?
Oo, POS machine, Sir Firebird.
Hindi niya natapon yung queen. Ay, kung natapon niya. <laughs>
Wala nga lumilitaw, boss niya eh. Kaya just na lang.
Diyos yung natapon niya, mali. <laughs> Buti na lang.
Buti na lang, buti na lang.
Buti na lang. May jack agad. Eh? Hindi na ako nagpipinta. Buklat na lang ng buklat.
Yes, alas.
Eh, ala. Alas din. <laughs>
P, Sir Firebird, malamang kasi kinabudang eh.
Alas din.
Hi, Sir John Paul Gamon. Hi kay Miss Marita, kay Sir Francisco, kay
Uy. Ay.
Sit mo yan.
Sir Norvin. Hits na ba natin?
Ay.
Hits mo na, Kiray.
Ay.
Hits mo na.
Oh, ayan, boss.
Hits mo, Kiray. Hits mo na. Malabo. Yan, kunin mo na.
Bahay na pala si Budang.
Natakot na nga ako. Wala tayong bahay.
Siyempre.
Ayan, baby.
<laughs> Bibi Damulag. Yun. Kakuha din. Bebe. Yan, bibi mo. <laughs> Yan.
O, isa pa, oh.
Wala eh. Pang sapaw talaga eh.
Tama yung ano ko, boss D.
Tama lang.
Tama na.
Tama nga. May tama talaga.
<laughs> Ay ba?
<laughs>
Ako nga, Miss Julian. Saan ka galing, Miss Julian? Dinner ka ba?
Tama na.
Karating lang sa work.
<laughs> Eh, mabubuo yata.
Sige, John Paul, pahinga ka lang. Sir Joel, shout out. Hi kay Sir Froilan, kay Sir Arnold.
Oh.
Uy, nasa po akong 4, di ba?
Kanina pa yun, nagsapaw na nga ako ng ano
Ah, kanina pa ba yan?
Kanina pa yun.
kay Boss D.
Oo, nasapaw din ako dito.
Anong oras na?
Hindi sinapaw yung 5.
Alas 8 na
Walang
<laughs>
eh.
5, Boss D eh. Ba't yan nasa yung 7 diamond?
Ala, oh yan.
Ay,
Ayun!
Yeah, tatapon ko na yun.
5.
Ayun, no?
Ayos lang.
Baba ko na.
Sino bang hitter?
Siya!
Ako?
Ay, tama nga!
Ah!
Ayan, tama ka.
Kanino to?
May tama ka.
Yahoo! Okay na. Okay, boss.
30. It's na ni Kiray Karapak.
<laughs>
Karapak Kiray. Eh, hindi nagparago si Boss D.
Untik, oh, paragot.
Papasok pa rin lahat ng diamond mo. No? Nasa kanyang Jess eh.
Wala naman akong diamond.
Jack Diamond.
Wala. Wala.
King Diamond.
Wala. Oh, yun lang ah. Oh.
Yun o, nahit, Sir Ian.
Mali yung tapon ko.
Papasok nun eh.
Kaya nga, sa wakas, Miss Janet. Ay, nagpatulog ng anak.
<laughs>
Nagpatulog ng anak.
Sino nagpatulog ng anak?
Si Miss Julian.
Untik ng ano, may pang...
3, 4.
Ay, nainip na ako.
Eh!
Ako naman.
Diyos naman.
Ikaw naman. Sige, ikaw na lang.
Nainip pa siya. Tingnan mo naman yung pera niya, Boss D. Siya pa nainip.
Inip na nga ako eh.
Yes. Thank you, Justin. Oo nga, Sir Norwin, it's them.
It's them. Bahala kayo.
It's them.
It's na inyo. Pura na naman ang bara, bebe. Yan. Cuatro. Jack. Yan. Draw mo na.
Talagang dodraw ko na.
Draw mo na.
Ito mo eh.
Draw mo na.
Sa pamilyang to.
Draw mo na.
Draw ko na, Boss D.
Draw mo na.
Eh, draw ko na nga.
Si Budang. Maganda ng card, Sir Jason. Shout out sa'yo from Isabela.
Draw mo na.
Eh, bisit na yan. Oh, panapaw mo pa, Boss D.
Yan, sapaw yan.
May bahay ka na.
Bahay ko yan. Sapaw.
<laughs> Nagbabahay?
Eh!
Nakabuo pa ng bahay.
Draw mo na.
It's a breaking night.
Ayaw, draw. Ako magdodraw eh.
Bigyan ko si Kiray.
No need, Budang.
No, tapang. Kunin mo na, Boss D.
Ayaw. Draw mo na.
Dito sa Canada.
Draw mo na.
7 Ang gabi.
Oh. Draw mo na.
7 a.m.?
Bigay mo muna.
7 p.m.
Draw mo na.
Hi, Miss Rizal Lucero.
Draw mo na,
Diba? Try natin, Sir Jason.
Draw mo na, Budang.
Napakahudas.
Draw mo na. Hudas. Ay! <laughs> Oh. Draw mo na, Budang.
Sabi ko na eh.
Barbie?
Barbie.
Draw mo na, Budang.
Barbie, Barbie.
Draw mo na.
Ay, na, hinihintay eh.
Sabi ko na, draw mo na, Budang. Draw mo na.
Tongit ko na lang.
Yan, draw mo na.
Ay, dapat hindi ko yung tinapon yung 8. Hindi ko na-expect kasi in diamond eh. 50.
50. Ayun, mababawasan yung 50 ko.
20. Oh, 20, 20. Buti naman.
Isip na yan.
Sabi ko sa inyo eh, Barbie eh.
30
Ay, oo eh, pares lang kayo.
Sipahin kita, boss.
Bakit?
Kwadro din siya eh.
Quatro din ako, hindi nga ako nagbahay eh.
20 ka rin.
Bayad na ako.
Si Boss na nagbayad.
Quiet na.
Sabi ko na, Barbie eh.
Budang.
Ha?
Hindi ko in-expect eh. Umasa ako sa star eh.
Nabunot ko nga eh.
Hindi nga ako ng top.
Anong oras na?
Six na pala.
May king naman ako. Queen.
Kaya nga, Sir Jason.
Queen.
Di pa, ay hindi, wala rin palang bahay si Boss.
Dos. Cinco.
Oh no, palobat.
Otso.
Oo nga, Julian, hindi ko rin alam eh.
Jack. Alas.
Nayaan ko na. Kaya ano.
Siyete. Oh, otso.
Sabi ko kulobat siya nag-charge.
<laughs> Hindi kasi mamaya mag-charge ka eh.
Yan gusto kay Budang eh.
Loko yan eh.
<laughs>
<laughs>
Siguro, isip niya, boss, di pag nag-charge siya, macha-charge din yung akin.
Oo, ganun talaga yun.
Sa akin?
Sinira mo kasi yung kanina yung puro ko eh.
Siya paninira, boss, di natalo na nga tayo.
Okay. Yan, puro mo yan.
Quits kami, Miss Riza. Tatlo yung alas niya.
Tatlo yung alas niya.
Hi, Sir Romar Kinson. Kay Sir Bisram, hello. Yeah.
Okay.
Yeah.
Siyete, siyete. Siyete, siyete, ulala.
Lucky number.
Hmm? Hmm.
Visit ka?
Pero mo na, Kiray.
Nananakal na lang ako, boss.
Hmm?
It's a heartbreak night in the city of the love.
Pero mo na, Budang. Galog. Pero mo na, Budang.
Ay, wow. Gusto ko yun.
Ayan, gusto mo yan.
Baby.
Baby.
Baby, baby, baby.
Di ba?
Hindi ba?
Di ba?
Unahan ko na kayo.
Visit! Yung tinapon ko.
Alas na lang.
I'm sorry.
Hindi kasi boss di 9. 9 or 8 yung
Alas na lang, oh.
Katapon ko nga ng queen, tinapon mo yung jack eh.
pinagpipilian ko eh. Ah, parehas kami. Diamond eh.
Ah, 50.
Shit. <laughs>
Pakamot na lang.
Alas na lang, natungit pa. Anak ng.
Hindi, hindi raw, boss. Di ka nakakakuha mo lang.
Anak ng.
Hits ko ba?
Di ah.